Mama, lagi may babasahin si teacher.
Hmm.
Kaya meron ako nagawa ko ng akin pangbahay. Tingnan mo.
Sige.
Magbasa tayo.
Hmm.
Aba, aba, ama, ama.
Hmm.
Electric fan, electric.
<laughs> Ano yun? E, R, X, T. <laughs> Oh, ano sunod?
<laughs> Aircon.
<laughs> Aircon. Ano yung sunod?
<laughs>
Ano yung sunod?
Ilaw.
<laughs> Oh, sunod.
Ibon.
<laughs> Patingin.
<laughs> Orange. Orange.
<laughs> Mali! Oh, sunod.
<laughs> Orasan.
Oh. Oh.
Ulan.
<laughs> Oh.
Ulap.
Oh.
A, E, A, E, I, O, U, E, E, A, I, O, U. I, E, A, O, U.
<laughs> Kuya, ang galing ng babasahin ni Bunso.
O, I, E, A, U. U, O, I, E, A.
<laughs> Galing, kuya.
Magaling.
Tingnan mo yung babasahin. <laughs> Tingnan mo to, tama to. Basahin mo nga to.
Ano?
Basahin mo. Hindi rin marunong bumasa si kuya. Ayun o, yung pangalawa. Oh.
Erect.
<laughs>